Hiyang na hiyang ako sa sistemang ito na pagbibigay ng mahabang pahinga sa aking mga stags bago ang aktwal ng kanilang pakikipagtunggali sa ibabaw ng ruweda at lamang na lamang sa panalo. Magandang buhay mga boss. Habang nag-iikot-ikot tayo dito sa ating manukan at usong-uso ngayon mga boss sa mga buwan na to yung paglalaban ng ating mga stags na nasa early bird na grupo. Kaya samahan niyo ako at aking isi-share sa inyo yung ginagawa ko na sinasabing mahabang pahinga bago ko isali sa tournament ang aking mga early bird stags. Pasintabi po mga boss sa mga katropa na veteranong naghahanda na ng early bird ay maaring hindi po tayo pare-parehas ng sistema sa paghahanda at hindi ko naman kiniklaim na itong sistema ko ay ang pinakatama at ang pinaka-the best na sistema. Basta para sa akin, dito ako hiyang at dito ako umi-score ng maayos. Kaya ito ang aking ginagawa mga boss. Itong pag-share ko na ito mga boss ay nakapabor sa ating mga baguhang sabongero na gustong matuto sa paghahanda ng mga stag. Ang ibig kong sabihin mga boss ay yung nag-iipon pa lamang ng idea at hindi pa sanay sa stag na labanan. Maaring may mapulot kayong idea at magandang sistema or effective para sa inyo ay pwede nyo pong pulutin. But in general, ang mga idea na aking isi-share sa inyo ay hindi po fix mga boss. Pwede nyo pong i-adjust ayon sa klima ng inyong lugar, ayon sa sitwasyon ng inyong mga manok, ayon sa bloodline ng inyong mga palahi. Common sense lang mga boss kung ano yung kailangan nila, i-adjust po natin at yun po ang pilitin nating maibigay sa kanila. Ang aking dahilan Kung bakit 10 days pa lang before the fight ay inuumpisahan ko nang ipahinga yung aking mga stags ay syempre mga boss, mga batang manok pa lang yung mga yan. Malambot yung kanilang mga kasukasuhan at yung kanilang mga kalamnan. Kaya sa tingin ko mga boss ay sapat na sapat yung 10 days na yan na umpisa na nating ibaba yung kanilang workload or sparring load para yung mga medyo nabugbog at medyo punit na kanilang mga tendons or mga muscles ay may pagkakataon pang makarecover bago ang kanilang araw ng pagpapakitang gilas. Sa araw ng kanilang pagkikipagtunggali ay masisigurado natin mga boss na mayroon silang sapat na pahinga, walang masakit na anumang bahagi ng kanilang katawan na nararamdaman at pwede nating asahan na maibibigay nila yung 101% na kanilang pinaka-best performance. 10 days bago ang aktwal ng kanilang pagpapakitang gilas, ganito ang aking ginagawa mga boss. Nagseselect ako ng aking mga prospects candidates. Ang pinaka main concern ko mga boss sa panahong yan ay yung mga signs ng pagkakaroon ng sipon. Katulad ng pagtulo ng kanilang ilong, pagluha-luha ng kanilang mga mata, at yung may mga case na bumubula sa may mutaan ng mata ng ating mga alaga, yung mabahong hininga, out na rin yun mga boss, at lalong-lalo na paggabi, yung humahagok kung natutulog na posibleng dulot yon ng matinding halak or nakatagong halak. Yan ding araw na yan mga boss, ang tinatawag kong day off sa daily routine ng aking mga stags. Walang daily activity sa araw na yan, kundi kain at selection lamang. Day 9 before mga boss, dito ko na ginagawa yung last bitaw sa mga napili natin na healthy candidates. Pero bago namin sila ibitaw mga boss ay inuumpisahan ko na rin na i-introduce sa kanila yung mental conditioning. Dito ko na sila inuumpisang sanayin mga boss sa mga bagay-bagay na dapat nilang pagdaanan or gawin sa kanila bago ang aktwal na pakikipagpaligsahan sa ibabaw ng ruweda. Katulad ng paglalagay sa kanila sa travel box para maramdaman na nila mga boss yung pakiramdam na ibinibiyahe na natin sila papuntang sabungan. At syempre, pagdating sa sabungan, yung ating idadrop sila sa limber pen, papaiputin, hihilamusan at lilinisan ng kanilang mga paa at diretso na mga boss sa ating keeping box.
By this time mga boss na bago natin ilagay ulit sila sa ating limber pen para pakaskasin ng kaunti, palakarin, pailawan, ay huwag na huwag nating kalimutan na lagyan na ng gloves sa kanilang kaliwang paa para masanay na sila na may nakabidbid at tangan-tangan sa kanilang paa bago ang aktwal na pakikipagpaligsahan. Ang oras at eksaktong timing ng pagbibitaw na ito mga boss ay nakadepende sa ating tinatansya kung kailan talaga maaaring maganap ang aktwal na kompetisyon. Napakahalaga mga boss para sa akin ang pagbibitaw na to dahil kailangan makita ko mismo kung alin sa mga candidates ang may direksyon ang palo, hindi nangingimi at hitting with authority. D8 before mga boss, dito ko na sila pinupurga sa madaling araw, kahit anong oras. Pero alang-alang sa ating mga baguhan na kasabong ay ang clue, ako nagbibigay ako ng pamurga pag may tumilaok na sa aking mga ikinukondisyon na stag, na ang ibig sabihin ay medyo gising na at gumagalaw na yung kanilang diwa at kamalayan. At sa araw din yan mga boss ay yung ating daily routine na travel box, keeping box, limber pen, palakad at pailaw na may gloves sa kaliwang paa ang aking ginagawa. Walang ispar mga boss sa araw na yan. 7 days before mga boss, ito ay napaka-espesyal sa ating mga stags. Sa araw na to mga boss ay pinapakasta ko umaga at hapon ang aking mga stags bago ko sila pakainin. At syempre, yung kanilang daily routine na travel box, keeping box, limber pen, pakaskas, palakad, at pailaw with gloves on left leg ay tuloy pa rin mga boss, pero walang bitaw. At take note mga boss, mula 7 days before, hinding-hindi na ako nagsusuga ng aking manok sa damuhan o saan mang lugar na maaaring makatuka siya ng plastic, upos ng sigarilyo o ano pamang maaaring bumara sa kanyang bituka. Ang pinaka-safe na pinaglalagyan ko ng aking mga kinukondisyon mga boss ay sa isang malinis at walang hapunan na indoor flying pen. Sa 6 days before mga boss, dito sa araw na to ay nagpapakasta pa rin ako ng umaga at hapon bago pakainin ang ating mga stags. At sa araw na to ay mayroong isang activities na naidagdag ang ating final selection. Binibitaw ko sila mga boss para ma-determine ko kung sino talaga ang ipapasok ko sa paligsahan. At sa araw na to mga boss, ang aking tinitingnan ay yung stags na hindi agresibo at may precision ang palo. Tumatama direkta yung kanyang palo sa katawan ng kanyang kalaban. At katulad ng sinabi ko mga boss, umpisa 7 days before ay huwag na natin silang isuga sa damuhan. Mula day 7 din mga boss ay patulugin na natin sila sa ating indoor keeping stall. Day 5 before mga boss ay dito ako nagpapaligo sa kanila at ang ginagawa kong diskarte ay lublob. At syempre may kasama ng shampoo para sa kanilang mga lisa at kuto. Pagkatapos maligo ay binibilad ko sila sa araw hanggang sa matuyo at diretso na yan mga boss. Inilalagay ko ulit sila sa indoor flying pen na walang roasting pole. At doon sila maghapon, wala silang ibang gagawin doon kundi magpatuyo ng balahibo at magpahinga. 4 days before mga boss, ito yung araw na aking inilalaan sa pagpapakubkob. Pag sinabi kong pagpapakubkob mga boss, ito ay kanilang kusang paliligo sa buhangin. Magkubkob man sila o hindi mga boss sa araw na yan ay walang kaso. Yan po ay isang tinuturing ko na pangalawang day off ng ating mga stags. Wala silang activities dyan kundi kumain lang, magpahinga at mag-relax. Pero sa kinagabihan ng 4 days before na yan mga boss ay yun na yung timing ng aking pagbibigay ng last dose ng B-complex at iba pang suplemento na maaari niyang kakailanganin sa oras ng kanyang pakikipagtunggali sa ibabaw ng ruweda. Dito sa 3 days before mga boss, dapat bantay sarado na natin yung ating stags. Kailangan lagi na siyang nasa keeping stall at kung sakaling pinapakain natin siya mga boss ay gumamit na tayo ng limber mat para hindi na siya makakain ng iba pang mga bagay-bagay na maaaring makaapekto sa kanyang panunaw pagdating sa pointing time. At Konting palakad at pailaw na lamang, boss, ang ating gagawin sa kanila at ibalik na naman natin ulit sa ating keeping stall. Dito rin mag-uumpisa, mga boss, yung ating pagkontrol ng kanilang water intake at pag-umpisa ng ating carbo loading system. Dito mga boss, sa 2 days before ay kailangan tuloy-tuloy pa rin ang pagkontrol natin sa kanilang water intake. Tuloy-tuloy pa rin mga boss yung ating ginagawang pagka-carbo loading sa kanila at from time to time ay kailangan na pinapalakad natin sila mga boss at pinapailawan para maiwasan na mangalay sila at magkaroon ng muscle bound sa loob ng keeping stall. Ang ginagamit ko mga boss na pahingaan or resting stall ay maluwang na sukat. Mayroon siyang 4 feet by 4 feet by 4 feet ang taas. Nakakalakad siya, nakaka-stretch siya, at nakakapagaspas pa siya mismo sa loob ng aking keeping stall mga boss. Huwag na huwag po kayong gumamit ng keeping stall na akala mo nakabartulina na sa sikip yung inyong mga manok. At syempre mga boss, total blackout na ang gagawin ninyo sa inyong keeping stall or resting stall. Na ang ibig kong sabihin ay takpan nyo na siya ng tela na mahirap mapenetrate ng liwanag. Kung ano ang ginawa nyo sa 2 days before ay ganun na ganun din mga boss ang sistema na gagawin ninyo 1 day before ng kanilang aktual na pakikipagtunggali sa ibabaw ng ruweda. Hiyang na hiyang ako mga boss sa ganitong sistema ng pagbibigay ng mahabang pahinga sa aking mga stags. At syempre, lamang na lamang ako sa panalo. Sana ay lumamang din kayo. Good luck mga boss!
Ako po ay hindi eksperto, pero eksperyensyado. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye for now!